Palalim ng palalim na ang investigasyon sa mga nawawalang sabungero, ang bilyonaryong si Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto, suspect na sa kaso. Sinampahan naman ni Ang ng reklamo ang lumantad na whistleblower na si alias Totoy. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Kinumpirma na ni Justice Secretary Boying Remulla ngayong araw na kinokonsidera na bilang suspects sina bilyonaryo at gaming tycoon Charlie Atong Ang at ang celebrity na si Gretchen Barretto. Matapos yan ng pinakahuling revelasyon ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy sa missing sabungeros case.
Mapapasama sila. Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as uh, suspects.
Kaninang umaga, opisyal nang nagsumite ng kanyang complaint affidavit si Ang laban kay Patidongan sa Mandaluyong City Prosecutor's Office. Giit ni Ang, wala siyang kinalaman sa pagkawala ng mga sabongero na ayon kay Patidongan ay patay na at inilibing sa Taal Lake.
Mag-isip ka doon. Uh, kung ano man ang mga... Uh, huwag ka na magsinungaling na magsinungaling. Eh, tinuring kita parang anak ko eh. Hindi ko alam na ganyan ka kasama. Pati ako, papatayin mo pa, kikidnapin mo pa ako.
Dagdag ni Ang, hindi dapat paniwalaan si Patidongan dahil patong-patong ang mga kaso nito. Aniya, ginagamit lang ni Patidongan ang spotlight para mang-extort ng pera sa mga pinangangalanan niyang personalidad. Sa isinumiteng affidavit, isinalaysay rin ni Ang kung paano umano siya pinagplanuhang patay ni Totoy kasama ang isang Alan Bantiles o alias Brown at isang Ryuji Toshioka o alias Sapon. Nalaman niya raw ito nang subukan nila Patidongan na kasabwatin ng isa pang trusted security personnel ni Ang na si Rogelio Borican Junior
Ang trabaho ni Julie sa amin, siya nag-aasikaso ng mga, mga properties namin. Pag may tinatayo mga buildings o ano, si, siya rin nag-aasikaso, farm, yung maliliit na mga bahay-bahay, mga staff, mabilis siya magtrabaho. Kaya nagtiwala ako sa kanya. Hindi ko alam ang mga record niya na meron pala siya mga murder case, may mga hold up, may pinatay pa ron ng mga pulis yata sa Caloocan.
Ang mga pahayag ni Ang, pinabulaanan lahat ni Patidongan. Sa isang exclusive interview sa Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Patidongan na binabaligtad ni Ang ang kwento.
Para, para malaman mo, ang dami kaso ni Mister Atong Ang. Dahil ako ang pinagkatiwalaan niya, lahat ng patayan, simula sa waiting, lahat ng kaibigan na pinapapatay niya, alam ko lahat yan.
Ayon pa kay Patidongan, kaya siya nagpasyang tumistigo laban kay Ang ay dahil gusto raw siya nitong patayin.
Paano hindi ako mag-decide? Uh, buong pamilya ko gusto niya nang patay, gusto niya nang masakirin. Tanggap ko na sa sarili ko kung ako lang ang madadali niya. Pero pamilya na ang pinag-uusapan dito, Hindi ko siya mapatawad.
Matatandaang nahuli si Patidongan kasama ang lima pang kinasuhang security personnel ng Manila Arena sa Parañaque noong twenty twenty-three matapos ang walong buwang pagtatago sa mga otoridad. Ayon kay Patidongan, mismong si Ang ang tumulong sa kanilang magtago.
Si, si Mister Atong Ang, bumili ng bahay yan. Kaya ko, mayroon akong kopya na ginawa pa ako na kunyari inutusan ko yung isang tao niya na nakapangalan sa isang tao niya. Yung girlfriend niya rin to. Girl- girlfriend niya rin ang bumili ng uh, pro- property, pero si Mister Atong Ang, lahat ng tinaguan namin binili niya. Kaya ko ituro isa-isa yan.
Pero si Ang din daw ang nag-utos na ipahuli sila. Sa presscon kaninang umaga, kinumpirma ng kampo ni Ang na mayroong three hundred million pesos na offer para kay Patidongan. Pero hindi raw para sa recantation ng kanyang statement, kundi para matulungan siyang makatakas. Ani Patidongan, hindi rin ito totoo. At umabot pa nga raw sa five hundred million pesos ang offer para bawiin niya ang kanyang statement. Hindi pa nakakapagsumite ng official affidavit ang kampo ni Patidongan. Hinihintay pa raw nila makumpleto ang lahat ng mga dokumento para maging solid ang kaso laban kay Ang.